Bayan, noong nakaraang Abril ay niyanig ng magnitude 7.8 na lindol ang Nepal na kumitil naman o pumatay sa may libo-libong katao din. Sa pinakahuli po, umabot na ng mahigit 8,000. Kaya nangangamba na ngayon ng PHIVOLCS na baka maging ang Metro Manila at ilang katabing probinsya ay makaranas na rin ng malakas na lindol dahil nga po sa Valley Fault System. Eh ano-ano nga ba mga lugar na mapipinsala ng tinatawag na The Big One? Yan ang pinatrol ng KSP Kabayan Special Patrol. Niyanig ng isang 7.8 magnitude na lindol ang Nepal noong nakaraang Abril 25 na sinundan naman ng isang magnitude 7.2 na lindol noong ika-12 ng Mayo.
The findings in the images and aerial photographs so that you'll now be able to use it in your planning.
Dahil dito, nagpaalala muli ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na anumang oras ay maaring yanigin ng isang magnitude 7.2 na lindol ang Luzon dahil hinog na hinog na nga ang West Valley Fault.
6.2 for the East Valley Fault, but for planning purposes,
Ang 100 kilometrong haba ng West Valley Fault ay dadaan sa Bulacan, Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite at Laguna. 84 na barangay mula sa mga syudad at probinsyang ito ay nanganganib yanigin ng isang malakas na lindol. Noong 2012 ay sinadya ng grupo ng KSP ang mga barangay na dinadaanan ng West Valley Fault sa Quezon City. Nag-umpisa ang fault line sa barangay Bagong Silangan. Tatamaan dito ang Filinvest 2 Subdivision. Magtutuloy naman ang West Valley Fault Line sa may Batasan Hills kung saan maraming kabahayan ang nakatayo sa danger zone. Diretso sa Pansol ang fault line, natutuloy naman sa Libis kung saan maraming matataas na gusali sa lugar. Tuloy-tuloy ang fault line sa Blue Ridge kung saan naglagay ng mga muhon o markers para malaman kung saan dadaan ang fault line. Dadaan din sa White Plains ang fault line, pero bakanting lote lamang ang tatamaan sa subdivision. Tuloy-tuloy ang fault line sa Bagong Bayan at Ugong Norte sa Quezon City. Sa nagbabadyang panganib na maaari nating harapin kung sakaling yanigin tayo ng isang malakas na lindol, napakahalaga pa rin ang lubos na pag-iingat at paghahanda.
Yun ay kung meron po tayong paghahanda at hindi lamang po ang West Valley Fault ang kailangan paghandaan, kundi pati na rin ang 10 kilometrong East Valley Fault diyan po sa may Rizal, kung saan nga 12 barangay sa Rodriguez, Rizal at San Mateo ang maaring tamaan po ng magnitude 6.2 na lindol.